Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, arestado ang isang twenty-seven anyos na lalaking sospek sa kasong blackmailing at sextortion sa isang minor de edad na dalaga sa Arayat, Pampanga. Giit naman ng biktima, hindi niya raw kilala ang sospek. Yan at iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Central Luzon, hawak na ngayon ng Anti-Cybercrime Division mula sa Regional Office ng naturang tanggapan ang isang uh, I T technician na nasa dalawampu't pitong taong gulang na umano'y nasa likod ng sextortion at pangbablackmail sa isang disisiyete anyos na dalaga mula sa Arayat, Pampanga. Ayon kay Police Colonel Artemio Ricabo, Chief ng Regional Anti-Cyber Crime Unit ng Region three, ikinasa kagabi ang naturang operasyon matapos na magsumbong si alias Diyosa na nasa isang motel at dito nga ay uh, nagkaroon ng uh, matinding uh, operation. Ayon kay Ricabo, tinatakot ang biktima ng suspek na ipapakalat ang mga hubad na mga retrato nito at kung hindi ito makikipagkita. Sa salaysay ng biktima, hindi nito kilala ang suspek na nagchat sa kanya kung kaya't nagulat ito kung bakit siya ay kilala at may hawak na itong mga nude photos and videos. Ipinapagawa raw sa kanya na makipagkita sa isang motel at makipagsex at ito ay kinakailangang nakavideo. Sa tindi ng takot at hindi nito masikmura ang ipinapagawa, agad na nagsumbong ito sa otoridad. Kaya naman ikinasa ang isang entrapment operation. Malaki ang paniniwala ng otoridad na hindi lamang si Diyosa o si alias Diyosa ang naging biktima nito, kaya't hinihimok nila kung sino man ang may mga ganitong kahalintulad ng mga karanasan ay magsadya sa kanilang tanggapan at magreklamo rin ng kaukulang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City, sinalakay ng Land Transportation Office o L T O katuwang ang iba't ibang law enforcement agencies ang auto surplus shops sa lungsod ng Davao kahapon Hunyo four, dos mil twenty-five dahil sa illegal na pag-import at pag-convert ng mga right-hand drive sa sasakyan. Kinilala ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second ang mga niraid na establishmento, ang G P Malik Trucks and Equipment Corporation, Mahar Motor Surplus Corporation at Omar Japan O P C na pawang nakabase sa Davao City. Ayon kay Mendoza, bahagi ang operasyon ng pinalawak ng kampanya ng L T O laban sa mga illegal na aktibidad sa sektor ng transportasyon, partikular na sa conversion ng imported vehicles. Batay sa paunang investigasyon ng L T O, lumabas na ang tatlong shops ay walang accreditation mula sa ahensya bilang importer, rebuilder o dealer ng mga right-hand drive vehicles.
Isang malinaw na paglabag sa mga umiiral na regulasyon. Sa isinagawang raid, nakumpiska ng mga otoridad ang forty-two na right-hand drive vehicles mula sa Omar Japan O P C, isang unit mula sa Mahar Motor Surplus Corporation at dalawang right-hand drive trucks mula sa J P Malik Trucks and Equipment Corporation. Dahil dito, naharap ang tatlong auto shops sa baga posibleng kaso kriminal kaugnay sa paglabag sa Republic Act eight five zero six ayon kay Mendoza. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Benguet, sasampa ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang tatlong natukoy na persons of interest na nag-abandona sa isang Toyota Fortuner na may kargang tatlumpung piraso ng tubular dried marijuana leaves na Upper Wangal, La Trinidad, Benguet. Ayon kay Lieutenant Colonel Zacarias Dawson, hepe ng La Trinidad Municipal Police Station, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa Kapangan at Tublay Municipal Police Station na may isang puting Toyota Fortuner na magtutungo sa La Trinidad, Benguet na may kargang uh, kontrabando. Ang naturang sasakyan ay nakalusot sa police checkpoint sa Kapangan at Tublay, uh, Benguet. Kaagad na naglagay ng uh, police checkpoint ang La Trinidad Municipal Police Station sa Kilometer six sa La Trinidad, Benguet. At nang dumating sakyan ay pinara nila ito, subalit nilampasan ang checkpoint kaya ito hinabol ng mobile patrol hanggang sa nadatnan nila itong naabandona sa kalsada sa Upper Wangal, La Trinidad at wala ng mga suspect. Sa follow-up investigation ng pulisya, nabatid ng uh, nagmamayari ng sakyan ay isang Alnera Dilema mula sa Bulacan. Dumating kaya makalawa ang may-ari ng sakyan at ipinabaya sa pulis. Nabuksan ito at doon dumatumba ang tatlumpung piraso ng tubular dried marijuana na nagkakahalaga ng three point six million pesos. Sinabi ni Dilema na nirenta umano ng mga suspek ang kanyang sasakyan. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasa kustodiya ngayon ng Tayug Police Station ang trenta y dos anyos na lalaki na high value target at listed as Target Intelligence Packet o T I P, may live-in partner at residente ng Barangay Agno, Tayug, Pangasinan. Matapos itong arestuhin ng mga kumpiska sa kanyang tahanan ang mga drug paraphernalia at mga bukas ng plastic sachet na may latak-latak pa ng shabu at dalawang bala ng baril. Sa ulat ni Tayug O I C Chief of Police Lieutenant Clarence Cabucos, nagsilbi sila ng search warrant na pinalabas ng Branch fifty-two R T C Tayug sa bahay ng suspek alas seis singkwenta ng umaga kasama nilang ilang barangay official sa lugar nang halugugin ang bahay ng suspek at dito nakumpiska ang mga kontrabando at cash money na higit sixty-four thousand pesos na pinalalagay na kinita ng suspek sa illegal niyang gawain. Kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o the Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two at Republic Act one oh five nine one Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang inihahandang asunto laban dito.
Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang retiradong miyembro ng Armed Forces of the Philippines ang nagsurrender ng kanyang armas sa otoridad sa Calbayog City sa Samar. Sa kasalukuyan ay patuloy ang kampanya ng P N P laban sa mga hindi rehistrado expired na lisensya ng baril. Sa report ng Calbayog P N P sa ilalim ng Oplan, uh, Oplan Katok, isang individual na si alias Edgardo, isang retiradong miyembro ng A F P, ang nagsurrender ng kanyang armas na pag-alamang matagal nang expired ang lisensya ng kanyang baril mula pa noong December two thousand. Alinsunod naman sa paragraph four ng Section nineteen ng Republic Act one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, voluntaryong isinuko ng nasabing uh, dating uh, miyembro ng A F P ang kanyang baril bilang pagtugon sa panawagan ng pamahalaan sa pagsasaayos ng mga dokumento ng mga armas sa pag-aari ng mga sibilyan. Ang isinukong baril ay naideposito na at kasalukuyang nasa kustodiya ng istasyon ng pulisya para sa ligtas na pag-iingat habang inaantay pa ang kaukulang proseso. Patuloy naman ang paalala ng P N P sa lahat ng may hawak na baril o mga gun owners na tiyakin ang pagiging legal at aktibo ng kanilang lisensya upang maiwasan ang penalidad. Mula sa M B C Network News, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.